Nano siya nakaw?
What?
Nano siya?
Tulog.
What?
Nahulog siya?
Kada mo siya.
Mm, Sige, kadlaw. Sige, kadlaw. Punta ka man.
Nauto daw.
Sakit na gid na nga ko nga tiil. Laging kadlawan mo lang ko. Grabe, kadlaw niya.
Ka ano? Kadlawan mo siya nak?
Grabe, bad siya bala.
Nalo siya.
Sila
Makadlaw di.
Tulog si Mami ay.
nanay, wala niya ko gingayaw.
Di nag-ano ka?
Kadlawan niya ko nga kadlawan.
Kay daw.
Paano?
Luwi niyo gid.
Nag-ano siya? Nag-ano siya?
Kay. Tulog.
Paano man, paano na ano tsura ni Mami Lai pagkahulog na ano iya itsura?
Dash, ini...
Ano iya nga itsura? Ano iya itsura paghulog niya? Hindi, ano itsura ni Mami Yay?
Nano siya? Nano siya?
As in, kung kara, kung kita mo lang gid yung itsura niya, di gid siya kontak ka kadlaw.
Tulog si Mami ay.
Ano posisyon niya paghulog nag-ano siya nag-ano?
Ha?
Kay daw.
Hindi ay si Mami Yay tana.
Tulog si Mami ay. Tapos. Tapos.
Ang kadlawan.
Kay daw ako.
Ay, Kadawan si Mami Lai? No?
Bad ka na na siya lubit.
Nang kadawan Mami Lai?
Nahulog ko sa bangko.
Ako.
Hulog siya? Tapos kadawan mo.
Aba na galing yung bangko ko. Eh, bebe! Sakit na ito Ang kapulaw.
Tulog si Mami ay.
Paano ka magkadlaw?
As in, hindi kita na maano ya tsura bla. Daw ikaw nga, ako nga nahulog. Ako nahulog. Nakakadlaw ako sa itsura.
Ikadawan mo si Mami Lai? Ano ba?
Ano si Mami Yay nak?
Tulog.
Tatapos nag-ano ka?
Kay daw ako.
Paano kadlaw mo?
Antong tanga-tanga.
Ano tong kadlaw mo eh?